No, yan. Hello, good morning. So, for today's video is mag-inject tayo ng JECTRAN sa ating mga alagang biik. So, 3 days na sila ngayon. Yun. So, JECTRAN. Mga kailangan JECTRAN, syringe 1 ml, tsaka marker. Okay. So, yun guys. Oh. So, tips lang. Kung bawa medyo nahahabaan kayo sa karayom sa syringe, pwede natin itong gawa ng stopper or putulan. So, yung takip, kakalahatiin lang natin. Tapos, yun ang gagawin natin stopper para medyo umikli yung needle ng sa syringe. So, ayun guys, nakat na natin yung takip ng syringe. So, pag nassemble natin yan, magkakaroon na siya ng stopper. Iyon, no? Yan. So, paiksi na natin yung ano, karayom ba. Yan, so, inject na. Yan, so punta na tayo sa ating babuyan. O yan. So dito, mga ano lang ngayon nandito dito, yung mga inahin. Tapos doon naman sa taas, nandun yung mga fattening natin. Apat lang yung fattening natin for this this month. Okay. So ayan. Yan yung inahin natin ng anak na 3 days pa lang. Tapos ito yung mga biik niya. Ayun. Malalaki yan. 10 yan. So now, injectan natin sila ng JECTRAN or iron. Kasi yun yung requirements para maging, ano, para kung may lack of iron deficiency, maanuhan. Yun. So, yan. Prepare lang natin. Okay, sige. Yun, no? So, mag-i-inject tayo ngayon ng iron or JECTRAN. So, sample natin. Yan. So, dito, sa bake na part ng pag-i-inject is ito. Dito na. Pwede rin naman sa leeg, pero preferable muna dito kasi maliit pa masyado. Yan. So, gamit tayo syringe. Tapos may stopper yan para hindi masyado mahaba yung bumaon sa biik, no? So, start tayo. Mabait naman po yung inahin, kaya hindi yan, ano, yung ibang inahin kasi pag konting ingay lang, hahabulin ka na. Yan hindi, mabait yan. Kaya kahit dito tayo mag-inject sa loob, pwedeng pwede.
So syempre kailangan din pagkatapos injeckan, lagyan ng mark o markeran para hindi madoble. So start tayo, isa-isa lang. Left side ang inuna ko. So para sa sunod, right side naman. Yun lang, konting press, pressure, mark. Okay, tapos na. Please lang. Sorry naman. Yun, so sunod-sunod na natin yan. 1 ml. Then left side. So, yun. Konting press, marker. Dalawa na. So, same process lang po. Huwag nyo, kung kukuha kayo ng biik, no, o mag-ano kayo ng biik, huwag po sa katawan yung hawak para hindi po umiyak. Mas maganda po sa paa lang. Yan. Tuloy-tuloy lang natin. Yan. So, putol na rin nga pala yung mga ano niya na, yung mga buntot tsaka ngipin. After 24 hours pagkapanganak, putulan. Para maiwasan yung kasi minsan nagkakagatan po yan. So, pag nakagat yung dede ng inahin, minsan umaayaw na yung inahin ko. So, ito, lima, ano, bali, limang babae, tsaka limang lalaki din yung anak niya. Patas na patas. Oops, madali lang. Istorbo yung pagdedede nila. Nga pala, kasi kung medyo mahaba to, tapos tamaan yung buto ng biik, lalo pa pag maliit, masyado yung biik, minsan napipilay. So, nakaka-recover naman pero matagal, tsaka tutulungan mo siya pagpadede kasi minsan hindi na nakakarating dun sa suso. Kasi pilay nga. May mga gamot naman po na na-apply, lalo pa yung mga technician na po yung ano.
So pag ganyan na po na sumususo na, stop na muna natin kasi baka ano na yung inahin. Yung sinasabi namin dito yung namumutong ba? Yung tumutuloy na yung flow ng gatas para madede ng ano. After na lang ng pagdede nila, saka na lang po natin ituloy itong pag-inject. Antay mo yun. I-montage mo sa <laughs> ayaw pag ano, patumba mo lang. Para kay cut ko sa nadansa tapos butang ako sa tat tarat tat tat. Ay, hindi, diretso mo. Tapos pa isa. Okay na? Yun, so tapos na. Diretso na natin. So yung lahi po na ng inahin natin is Durox. Tapos yung barako na kinuha ko nito is large white. So Durox large white, pero nangibabaw yung large white na kulay. Hindi masyado nag ano yung Durox. So ang sunod natin nito is for vitamins na. So vitamins is 10 days.
Yan. So, pag 10 day old na sila, 10 days old na, pwede na sila injectan ng vitamins naman. Tapos, re-repeat natin yung iron up, ika 14 days. Tapos, sabay na natin siya ipapa-castrate or kapon. Ano? Malalaki yung Biik. No. 2, 4, 6, 8, 10. Okay. So, lahat na po is na-injectan. Yung inahin din po pala, i-vitamins ko kanina. Kasi medyo mahina pa kumain. So, nag-apply ako ng Belamine, 10 ml. Kasi nasa 100 kilos naman ito mahigit. So, yun lang po. And thank you. Subscribe to my channel.